Bro! Bro!
Ah.
Di ba katigo ka mo gitara, no?
Oh, kinsa wala gitara?
Kang kuan ni kariki ni.
Oh.
Kang Tudloy ko bi kang. Ako ikaw na gitara bi kay manguyab lagi ko ano. Ano?
Wala na ka?
Ba? Ang mga rana ba?
Gusto mo nga kantay mo kanon? Eh?
Kanang kami katigo mo gitara niya, ako rin mo kanta.
Oh, sige.
Ang kuan ba? Ang kantahon, Walang iba.
Gusto mo mo kantahon. Walang iba.
Oo, walang iba, ikaw lang sapat na. Huh? Sige, sige daw.
Introhan na to.
Pinausod na.
Oh.
Nagsimula sa saran hanggang sa mag kagabi, mura bag masa tunong gitara eh.
Na na pa ni, na natuno ni.
Ambot lagi, ambot lagi. Ito na daw. Gigi, mo na na.
Balik ni, balik ni. Sa chorus lang katong kuan, nung nato na sa part nga.
Kahit na na.
Oh, Kahit na bato.
Sige, sige.
Eh,
One, two, three, go. At kahit na binabato mo ako ng kung ano-ano,
Isa ni, isa ni, isa ni. Nayar ko di mo tingog kanang isofra ba kanang kalma lang ba, kalma lang. Oh, ay
Gigi.
Ay, ay, sige, sige, 1 2 3, sige.
At kahit na binabato ko ng kung ano-ano, ikaw pa rin ang
Ani, murag murag. Kuan, nayaw lang tali. Nayaw na lang tao.
Oh, sige,
Pwede ra siguro na oh. Kita na to talent ba? Nayaw lang tao.
Siguro, naguguba mas siguro gitara.
Di lang Oh, guba na.